So ayun guys, mangingisda kami ng gabi ng papa ko. Sana pala rin kami. Para sa budget. Dalawa lang kami ng papa ko maglalao ngayong gabi. Alis na kami guys, alis na kami. Guys, whew, ang gabi guys, nagla unang unang area namin, unang testing guys, ang laking agwas guys. Laki. Tayo guys, ang laki agwas guys.
Masabi ko sila ng tayo.
Mm. Baka mapawala pa. Malakas pa to.
Diyan sa baba mo sabi ko sa ano.
Guys, ang laking agwas. Jeez. Ayan guys, oh, laki, laking agwas. Jeez, nice. Guys, laki agwas. Another one. Yes. Jeez. Ano pa? Guys, laki agwas oh. Yes. Nice. Hmm. Ini pa. Guys, yes. Whew. Thanks be to God. Laki guys. Gabi, gabi kami guys. Alas dose na to ng gabi. Laki agwas. Ah, lalim ata pa. So, laki guys oh. Nice. Thanks. Hmm, tanggalin mo pa. Grabe guys, laki oh. Laking agwas. Isang uri ng mullet fish na malalaking lahi. Malala, laki oh. Jeez. Sa inyo guys eh. Ano pa? Guys. Uy, jeez. Laki. Laki guys. Hmm. Agwas. Agwas. Laki guys oh. Sis. Agwas. Nice one. Nice, buhay na buhay. Laki guys oh. Kanduli ata. Agwas, agwas. Bawal ata ito palusutin pa. Pa, oh. Kam Laki agwas guys oh. Nice.
Baba. Guys, oh. Huli. Huli. Yes, guys. Laki oh. Yes. Jeez. Laki. So, yun pa guys, oh. Katabi. Laki niyan guys. Diba? Nice. Pa. Ano yun? Agwas, agwas. Guys, laki guys, oh. Hinuhuli namin ngayon guys yung ano to. Agwas. Malalaking mata kasi ng lambat na to. Guys, oh. Pa. Kumakawala pa. Tanda lang pa, laki pa. Guys, laki agwas guys, oh. Jeez. Ito nyo guys. Guys, sa labas ang tama pa. Grabe no. Dito pa ako magdala pa. Ilawan mo na ako. Guys, oh. Ang laki. Jeez.
Mababaw galing kami sa wala na akong huli dyan.
Ang dami agwas dito. Sa dyan eh, sa ilog. Eh dito.
Bukas pagsikat ng buwan.
So yun guys, nangisda kami ni Papa ng gabi. Ito yung mga hinuli namin guys, oh. Agwas, yung mas malalaking mullet fish. Like guys, siguro mga fifteen kilos na yung huli namin. Ayan guys. Mga twenty kilos din to guys. Oh, lalaki oh. Lalaki yung agwas guys. Sa awa ng Diyos, di rin kami nabigo. Tapos may mga ibang assorted din. Lapis. Diba? Yan ang huli namin ngayon guys. Nakadalawang area lang kami. Dalawang bagsak lang kami lambat. Marami pa kami tatanggalin sa lambat. Kaso isdang kanduli naman yun. Ito guys, malalaki. Huh? Ano guys? Jeez, agwas tawag dito guys. Agwas ang tawag dito sa amin, agwas. Kahit pa paano hindi kami nabigo guys.
Yan na.
So yun guys. Timbangin namin guys, huli namin kung, kung nakailang kilo kami. Dalawang bagsak lang kami ng lambat.
Tapos ilagay mo lang sa ano. Pero mo yan.
Kilo kami agwas yung mga ganito lang guys, itimbangin ko. Tapos kung ilaw. Guys, huli namin guys. Hanggang ilang kilo ito lang.
Kahit ten kilos lang.
Guys, guys, ten kilos na guys. Guys, ten kilos. Sa ang laki guys. Sabi ko sa inyo, agwas guys, agwas.
Na yan.
Yung guys, twenty, uh, ano to? nineteen kilos guys. nineteen kilos agwas namin guys. Ayan guys. Lalaki. Lalaking mullet fish. Assorted ma. Sama-sama na to ma.
Hmm, lahat na yan.
Guys, sinitimbang lang namin kung nakailang kilo kami. Itong bagaong din kasama. Dalawang kilo. Kahit pa paano, uh, may nahuli din kami na kulang-kulang twenty kilos. nineteen kilos pala na natimbang namin agwas. So meron pa kaming tatanggalin na isda bukas, pero bukas na ng umaga. So abangan nyo guys kung ano mga tatanggalin namin guys. Hindi, hindi na namin ano to. Hindi na namin tinanggal kasi medyo marami. Pagpalain tayo lagi ni Lord guys.